Yo, what's up mga boss? Marahil nagtataka kayo kung bakit pang One Piece ang pormahan ni Taguro. Ibang trip naman ang susubukan ng mga kolokoy for today's video mga boss. Saktong-sakto at holiday ngayon, wala kaming pasok. At nagtipon-tipon na nga kami dito. Siyempre, kumpleto ang tropa. At may gustong sumapaw sa isandaang porsyentong taglay ni Taguro. At ayan na nga, kumpleto ng tropa. At ito ang magiging sandata natin sa araw na to. At syempre, bago umalis, nagpaalam muna ako dito sa bebe ko. Sana all may bebe. O T W na kami dito sa on the way. At safe na safe kami sa kasama namin kaliwete. Panghok balahap galawan niya dyan. Sobrang init ang panahon ngayon. Kaya naisipan kong yayain maglambat ang mga bata. Mas okay na to. Mas magiging makabuluhan ang araw nila. Dito na kami sa dagat mga boss. Tamang tama at medyo high tide na. Excited na manghuli ng isda ang tropa. Sana nga makarami kami. Para di na kami bibili ng ulam mamaya. Sobrang mahal na ng mga bilihin. Sana all mahal. At ayan na nga, nilatag na namin dyan ang plataforma. Este yung lambat pala. Ito na, simula na ng aksyon. Kailangan namin dito mataboy pababa ang mga isda. Siyempre may nakabang na lambat doon. Medyo malapit na kami sa lambat. At isa-isa na din bumaba ang mga isda. At bago yan, siyempre nais ko muna yung dulo para walang makawala. Medyo malaki nga pala ang butas ng lambat namin para di madamay ang maliliit. Ayan na mga boss, medyo sinuwerte sa unang latag. Dami agad ng huli. Kaya di na magkanda ugaga si kuya dyan. Inayos niya Google niya para makapag-search na maayos. Dapat pala nagdala kami ng wifi dito. Ha? Ano yun? Goggles pala? Kala ko Google. Goggles. Sorry, sorry. Isda sa bato nga pala tong mga hinuhuli namin mga boss. Sarap ulamin ng mga yan. Pag sariwa mo matikman, makakalimutan mo jowa mo. At hindi nakalimutan magpakyot ng mga kolokoy na to. Ako naman, lumangoy-langoy lang ako dyan parang pawikan.
Ang ayaw ko lang dito sa paglalambat kasi pag lumangoy ka, mababasa ka talaga. Pero yun nga, wala naman kaming no choice kasi nandito na kami kaya panindigan na. Dito naman dinampot ko na isda at kinagat with feelings. Medyo malaki tong isang to. Tawag niyan sa amin, Panasay. Yung katabi ng Makati, yan, Panasay. Sorry, sorry. Na carried away lang. Dami kasi huli. Tapos yan, pinitas ko na rin ng iba. Tapos yan, si Taguro, wala lang. Pakyut-kyut lang sa camera. Magre-reklamo pa yan mamaya sa atian. Tapos ayan na mga boss, piling syokoy ako dyan. Sweet ko sa mga isda, kinikiss ko sila. Marami kaming nahuhuling mga ganyan na isda mga boss. Tawag niyan sa amin, umamakpak. Wala silang pakpak. Dyan lang sila sa dagat, walang stress, langoy-langoy lang.
Natapos na ang unang latag at lilipat naman na kami sa iba. At medyo kakaiba na naman ang galaw ni Marvin Gaye. Di siya mapakali dito. Parang sinapian ni Jezebel. Pero aura niya pang syokoy. Medyo nakarami na agad kami dito mga boss. Kaya tuwang-tuwa na nagkukulitan dyan ng mga kolokoy. Di na rin magkasya dyan sa lagayan namin. Kaya ginawan na lang muna ng paraan. At ito pampaswerte para sa sunod na latag. O diba? Sinwerte si kuya. Pinaliguan niya muna isda bago niya pitasin. At pil na pil niya ang inaayos ang lambat dyan. Tapos cute-cute pa ng smile niya. Kamukha niya si Joshua Garcia.
Medyo nabilad lang konti. Yan na mga boss, apaw na talaga. Wala na mapagsidlan. Pero dadagdagan pa namin yan. At pil na pil ni Kuya Mamak ang bawat sandali. At dito cinematic na kinunan. Sinalo-salo lang isda dyan. Tapos ayan, papasa kay Taguro. Tapos yan, isushoot niya na. Galing-galing niya mag-shoot mga boss. Sabi ko bahala kayo dyan, magpitas-pitas lang ako dito. Sarap naman kasi maglambat mga boss. Enjoy na enjoy ang bawat sandali. Na tayo lang dalawa, magkapiling, baby. Itong sumunod na latag namin, medyo marami din talaga nadali dito. Kaya di na kami magkandaw gaga dyan kakapitas. Dami niyan mga boss. Sobrang puno na talaga. Nasa labas na ang iba. Tapos yan si Kuya Ken, medyo nahirapan siya pitasin ng isang yan. Nag-struggle siya tanggalin yan. Sari-saring isda na rin ang nakuha namin. Tawag niyan sa amin, silay. Silay lang sa mga mata mo, sapat na, bebe. Ay! Tapos yan, pinasok with feelings. Itong sumunod na latag namin, medyo malalim. Kaya nag-dive na dyan si Kuya Mamak para mamitas. Tapos yung iba naman, inangat na lang ang lambat, lutang-lutang teknik. Ginawa na lang namin ang paraan para di mahirapan. At isa-isa nang pinitas dyan ni Kuya. Kinuha niya na. Tumingin sa camera, bumelo at kumikig sa tubig. Ako naman tuloy lang ako sa pagiging sweet sa mga isda. Tapos yan, three points. Yan si Kuya Ken, galing-galing niya. Kinikiss niya rin isda dyan. Pero iba ang trip dito ni Kuya Mamak. Wala lang, nag-rock and roll lang siya dyan. Tapos dito, ayan, may butete kay cinematic na kinunan. Tapos dito may nahuli na naman kaming panasay. Medyo malaki din to kaya sinigurado ko na. Kinis ko lang siya ng isa. Tapos nung nahirapan na ako, binitawan ko na. Pero di ko natiis, binalikan ko din agad. Ano ba kasi pinag-uusapan natin dito? Ah basta, smile smile lang ako dyan. Tapos dito mga boss, papakitaan naman tayo ni Taguro ng diving skill niya. Tapos wala pang tatlong segundo, balik agad. Sobrang galing niya. Sumunod naman to si Marvin Gaye. Tapos yan, turn around naman ang teknik niya dyan. Siyempre di rin patatalo si Kuya Ken. Bubbles bubbles naman teknik niya. Sobrang galing nila. Tapos may naglangoy-langoy dito. Tawag naman dyan palang. Palangga kita bebe. Itong sumunod na latag namin, medyo jackpot na naman. Inangat na namin dito ang lambat para siguradong walang makawala. Tapos yung ibang mga natira, pinagpipitas na nito ni Kuya. Sipag-sipag niya dyan. Kaya dagdagan ko ng palang parte niya mamaya. Tuloy-tuloy lang kami dito sa arangkada at mas dumami pa huli namin. Halos puro ganyan na klase ng isda na huli namin mga boss. Okay na din. Medyo malalaki na rin tong mga to. Tugma din kasi tong lambat namin para sa mga gantong isda. Dito naman si Kuya Mamak nakahuli ng tongtong pakitong-kitong. Tapos yan, inalog-alog niya. Sarap ng mga yan mga boss. Sigurado mapaparami sa kanin mamaya. Lalo pag pinaksiw sa gata. Hmm, sarap bebe. Marami na kaming huli dito pero tuloy pa rin kami sa arangkada. Siyempre mas marami huli, mas maraming parte ng bawat isa. Tuloy lang kami sa pagpitas-pitas dyan. Sarap naman kasi sumisid. Lalo pag gantong mainit ang panahon. Ang saya. Diba? Halata naman. Kapagod din. Pero sulit naman, lalo pag ganitong karami ang huli. Napapalitan ng excitement at saya. Tapos mga kasama mo, ganito pa. Tuwang-tuwa sila magpitas-pitas dyan. Huling latag na namin yan at napagpasya na namin umuwi na. Walang kabakas-bakas ng pagod. Tingnan nyo naman sa pagmumukha ng mga kolokoy na yan. Ang sarap umuwi pag maraming huli. Sigurado mamaya mapaparami ng kain ng tropa. Kaya ayan, kinunan ko na sila ng cinematic dyan. Nagtago lang ako dito sa dahon ng kamatsili para maangas. Ayan na, ibubuhos na ang bunga ng tumbling-tumbling namin. Sabi ko buhos mo dyan. Tapos punta ka sa settings, nandun ang feelings ko sa'yo.
O di ba mga boss, lagpas kalahati dito sa malaking planggana. Nakajackpot ang tropa. Sobrang natuwa si Taguro dyan sa huli namin. Daming ulam mga boss. Maraming salamat sa lahat ng nanood. Sana nagustuhan nyo. Follow for more. Love you.